So, ayun mga kaibigan, umpisa na natin yung paglilinis ng throttle body. Paklasin muna natin itong pairings. Uh, merong, merong tox dito. Yan, ganito lang tanggalin mo. Mo lang. yan. Susukin nyo lang. yun, yan. Tapos, meron rin dito. Ganun din. Yan. Yan. Tapos yung dito, may tondilyo ng dito, at saka dito, paklasin nyo na lang. At saka dito. So, ayun, natanggal na. May tondilyo rin yan dito. Ayan, dito lang gagawin. Ayan, bilahin nyo. Tapos, yan. ayan. Nagulit. Tapos, sa next natin yung dito naman. So, ayun, meron tondilyo dyan na isa may box. Ayan. Ayan. Ayan, ito. Tapos, isa isahin natin. Tapos ito susunod. Yan, may pamilya siya. niya para matanggal. No? Pero, tanggalin niyo muna yung peris. Dito sa side lang, ito muna. Ito muna yung gagawin. Yan. Ito may tornillo dyan. Pakas <laughs> niyan. Ayan. Tapos sa kabila, ganun din. Dito muna yung side na unahin nyo. Itong side na to, papakasin nyo rin yung airbox para may isot nyo yung airbox para matanggal yung travel body. So, oh, ayan, tamdal na yung airbox. Ayan. Malimis pa. Ayan. Kaya may tunnel yan dito. Ayan, ah. Para ma yung ease it airbox mamaya pag papapasin nyo. Ayan. Ayan, tamdalin nyo yan. Para mamaya ma i airbox, ma i na ganun. So, tapos, pag tapos nyo na lahat ng site na to, sa kabila naman. Tapos next yun na ito. Yung tanke. Eh. May tox din yan dito. Ayan. Papaklasin nyo rin pala ito. 哎，你们。

老公的。So Dziękuję. tak,